Magkakaroon po ng power interruption o brownout sa ilang bahagi ng ating lalawigan. Kaya pinapaalalahanan po ang publiko na magkakaroon nga po nito sa ilang bahagi sa darating na Biyernes, May 30, 2025, mula alas 6 po ng umaga hanggang alas 6 po yan ng gabi. Ang mga apektadong lugar na pansamantala po na mawawala ng kuryente ay ang San Isidro, San Roque Jaen, Gapan at Baluarte na sakop po ng NEECO 1, Santa Rosa, San Leonardo at Peñaranda na sakop naman ng NEECO II Area 2 at ilang bahagi po ng Cabanatuan na pinaglilingkuran ng CELCOR. Ang pansamantalang pagkawala po ng kuryente ay dahil umano sa isasagawang taunang preventive maintenance sa mga pangunahing linya ng kuryente. Kabilang na dito ang Cabanatuan San Isidro, Cabanatuan Bulualto at Cabanatuan Bitas. Ayan po. Kabilang din sa aktibidad ang pagsasaayos at inspeksyon ng mga kaugnay na high voltage equipment at secondary devices upang masiguro ang maayos at ligtas na operasyon ng power system. Ang eksaktong sakop ng mga apektadong lugar ay itinatalaga ng mga electric cooperatives at distribution utilities. Magsisikap umano ang NGCP na maibalik ang supply ng kuryente ng mas maaga po o ayon sa itinakdang oras. Kaya pinapayuhan ang lahat na maghanda po at mag-ingat sa panahon ng power interruption.